Mga saka-surprise, surprise, pag-unboxing lang po ulit tayo. This is from IKEA. Ayan. And hulaan po ba natin kung anong laman, mga ka-surprise, surprise? Siyempre po, international brand po ang IKEA. So nakita naman po natin ang pagpack po nila ng mga things are very good or of good quality, something like that. So, hulaan po ba natin? Ang first hula ko, mga ka-surprise, surprise, mirror. Pero mukhang hindi po siya mirror. And then, ayun, titingnan na lang po natin kung ano po ito. Pero ang cute po talaga ng packing nila. Ganito po yon. For a thin parcel like this. Ayan. So, one would think na ano kaya ito? Ano yun? <laughs> Mga ka-surprise, surprise. <laughs> Sino yun? <laughs> Kabayo po. <laughs> Naliw po ako, mga ka-surprise. Grabe. Hindi ko po talaga ina-expect yun. Nakakatuwa po siya, mga ka-surprise. I think I'm going crazy. <laughs> Ay, mga surprise, surprise. Kakain ko lang po, hindi po ito gutom. Talaga pong na-excite lang ako, natutuwa po ako. Ayan, this is very nice. <laughs> Puputulin ko na po itong video, mga ka-surprise, surprise. Yun lang po. Sana po may mga may unbox pa po ulit tayo. So, just stay tuned po. <laughs>